Ay, iba talaga, no, pag anak ka ng may-ari. Automatic, high position ka agad.
Well, she has credentials naman. So, pwede nating sabihin na deserve din niya.
Alam niyo, tama si Doc Joanne. Hindi siya magkakaroon ng posisyon dito sa Apex kundi siya anak ni Ma'am Giselle.
Wow.
Pero okay na. Maganda naman siya. Diba?
Ang singit pala talaga.
Pero mas nagulat ako dun sa tatay niya. Nakapasok na, tapos Vice President of Finance pang posisyon niya.
Oh, kayong dalawa. Wala ba kayong marites na opinion dyan sa pagpasok ni Sir Eric tsaka nung anak ni Ma'am Giselle? Tahimik niya yata, nakakapanibago.
Oo nga.
Doc Ken, nagbago na kami.
Oo, kung wala lang rin kami sasabihin maganda, might as well shut up na lang kami.
Tama ka dyan, Mars.
Kailan ba?
Today. Today. Yes.
Justine, ito naman ang ating napakabait at napakasipag na medical staff. This is Doc Ken, Doc Luke.
This is Doc Yula and Doc Joanne.
And Justine, ito naman ang ating napaka-energetic na nurses. Nurse Karen, Nurse Evan.
Salamat, Dr. Meneses and Dr. Menor. Gusto ko lang ma-familiarize yung sarili ko dito sa lugar niyo kasi mukhang matagal-tagal tayo magkakasama. I'm glad to meet you all.
Anyway, Justine, dito naman tayo.
Sige, Doc. Susunod po ako.
Okay.
Psst. Oh, sorry. Will you pick it up for me? Thank you.
Kung makaasta, Mars, akala mo 2 years na natin siya kasama dito. Mukha siyang Bigfoot. Mukha siyang Merry Christmas. Merry Christmas siya. Mukha siyang, akala mukha siyang Merry Christmas. Mukha siyang sopa. Ayusin niya yung coat niya.
Uy, what's up?
Mabait na tayo ulit, Mars. Work na tayo.
Okay lang kayo?
We're good.
Wala pa.